Hi guys! May kikwento lang ako kung ano ang BNS at kung ano ang mga tungkulin nito. Ako bilang isang BNS ng barangay namin. Ang BNS o Barangay Nutrition Scholar ay isang boluntaryong manggagawa sa komunidad na sinanay upang maging tagapagtaguyod ng nutrisyon sa bawat barangay sa Pilipinas. Ang aming pangunahing tungkulin ay ang pagsubaybay sa kalagayan ng nutrisyon ng mga bata, partikular na ang mga batang may edad 0 to 5 taon at iba pang mga vulnerable na grupo tulad ng mga buntis at nagpapasusong ina. Gumagamit din ng mga programa tulad ng Operation Timbang Plus upang matukoy ang mga batang kulang sa nutrisyon. Hindi lamang pagtimbang at pagsukat ang aming ginagawa. Tinuturuan din namin ang mga magulang tungkol sa tamang nutrisyon, pagpapasuso at paghahanda ng masustansyang pagkain. Nagsisilbi rin kaming tulay sa pagitan ng mga pamilya at ng mga serbisyong pangkalusugan. Tinitiyak na ang mga nangangailangan ay makatanggap ng angkop na tulong. Ang aming trabaho bilang BNS ay mahalaga sa pagpapabuti ng kalusugan at nutrisyon ng mga komunidad sa buong bansa. Ako si Bel, may dalawang anak at may asawa. At lahat sila ay aking inaalagaan ng buong puso. Ngunit hindi madali ang buhay sa aming barangay. Marami sa mga bata ang nagdurusa sa malnutrition at nakikita ko ang epekto nito sa aking barangay. Ang mga bata ay mahina, madaling magkasakit at nahihirapan sa pag-aaral. Isang araw, may dumating na programa sa aming barangay, ang Barangay Nutrition Scholar Program. Agad na nag-apply ako. Alam ko na ito ang aking pagkakataon upang matulungan ko ang mga bata sa aming barangay. Hindi lamang ang mga anak ko, kundi pati na rin ang ibang mga bata sa amin. Matapos ang mahigpit na pagsasanay ko, naging isang Barangay Nutrition Scholar ako. Maraming bagay ang natutunan ko tungkol sa nutrisyon, mula sa tamang pagkain para sa mga bata hanggang sa kahalagahan ng pagpapasuso at pagbibigay ng sapat na pagkain.